Ko.
Yung sa labi.
Mahal ka talaga, ay di niya gagawing maghihintay ka lang kung tunay na minamahal ka niya.
O saan ang tension ngayon? How's your throat?
Hindi naman siya super pagod.
Okay. How's your mouth?
Okey po siya. Ito ang pagod.
Very good.
Tsaka ito, ay tama ito.
Yes, pag ito ang pagod. Magandang araw sa inyo, kamusta po? Ang lesson natin na pag-aaralan ngayon ay ang forward voice o front attack. Ang forward voice o front attack ay isa sa mga placement o teknik sa pagkanta na ginagamit para maiwasan ang madaling pagkapagod ng lalamunan. Nakakatulong ito para maging powerful ang tunog o boses na lumalabas habang kumakanta. Nakakatulong din ito ng pagkontrol sa dynamics, yung mga paglakas o paghina nang hindi nasisira o nagsasuffer ang tunog. At lalong-lalo na nakakatulong ito ng malaki sa pagsuporta o pag-atake ng mataas na notes, sa pag-sustain din ng mahabang notes. Ang gamit nito ay para ilipat mula sa lalamunan ang lahat ng tensyon o puwersa. Inililipat ito sa parte ng bibig habang kumakanta para maiwasan ang pagkapagod ng lalamunan at na baka magdulot ng pagkamalat at pagkasira ng lalamunan o sobrang pagkapagod ng lalamunan. Paano po yun? Sa pamamagitan ng pagnamnam at pagbigkas ng maliwanag ng mga salita o enunciation gamit ang muscles ng bibig habang kumakanta. So, eto po, gagamitin natin ang mga muscles ninyo sa bibig, sa cheekbone, sa labi, lahat po yan. Yan po ang gagamitin natin. Nalilipat lahat ng tensyon o puwersa mula sa lalamunan papunta sa parte ng bibig at ang nangyayari, nare-relax nito ang lalamunan habang kumakanta. Ibig po sabihin, imbis na ang lalamunan ninyo ang pinapagod nyo, ang papagurin po natin ay ang bibig natin habang kumakanta.
Papasok na din po dito ang pag-resonate ng boses o tunog sa mga matitigas na parte ng bibig tulad ng gums, ng gilagid, ng palate o ngalangala, ngipin, at labi, at kasama na rin pati ang cheekbone. Ano ang kaibahan ng may suporta at walang suporta sa bibig? Ito po ang kaibahan ng may suporta at walang suporta sa bibig. Nag-drawing na po ako para mas lalo niyong maintindihan. Ito po, kung papansinin ninyo, ito yung basta lamang lumalabas ang hangin, ang tunog o ang boses na galing sa diaphragm. Ang nangyayari po, ang pwersado, ang lalamunan. Ito pong area na to ang nagiging pwersado masyado. So, madali pong napapagod ang lalamunan kung basta-basta lang po lalabas sa bibig ang tunog at wala pong suporta na galing dito sa bibig. Hindi rin po siya nagki-create ng vibration o hindi siya nagre-resonate sa mga matitigas na parte ng area ng bibig natin at mukha natin. So yun po ang kaibahan ng walang suporta ng bibig at walang vibration na ki-create. Ang tunog po ay medyo mahina. So ang nangyayari, masyadong mahina at mahangin dahil sa kawalan ng suporta at kulang na suporta. Kaya nagdudulot ito ng tension sa lalamunan at nagiging pwersado ang lalamunan nyo, lalo na kung nag-a-attack kayo ng mas mataas na note. Nagdudulot din ito ng pagka-spread ng voice. Ano po yung pagka-spread ng voice? Ang spread voice po ay yung boses na kalat, na hindi magandang pakinggan, na parang maingay. Magsalita ay parang palengkera, hindi po siya maliwanag, masyadong maingay ang quality ng tunog na ganon pag nakaspread yung voice. Kung meron pong suporta ng bibig at nagre-resonate ang tunog sa bibig, mas lalo pong lumalakas, nag-create ng vibration at nabubuo lalo ang tunog, katulad po nito. Ito po, yung hangin, yung boses na galing sa diaphragm, nagkukonekta po siya sa mga focal points o mga focus points ng bibig natin. Importante po yung focal point para doon po mag-vibrate lahat ng tunog. So pag nag-create po ng vibration, naiiwan dito ang tunog at nagiging mas malakas ang tunog na nilalabas nyo. Hindi po tulad kanina na basta lamang siya lumalabas sa bibig. Ito po, nagko-connect na yung tunog ninyo sa mga vibration sa cheekbone, sa nasal bone, sa palate, Dito sa gums, nagki-create po siya ng vibration at mas lalong lumalakas at mas lalo ninyong nakokontrol ang boses ninyo. Pansinin niyo pong mabuti ang focus ng pag-forward sa bibig, kung paano ito binibigkas maigi at paano ninanamnam ng mabuti at kung paano na rin mag-resonate sa bibig ang tunog o boses na lumalabas.
Siya ay naririto at di ka hahayaan na lagi ay nag-iisa ako.
Wide.
Mahal ka talaga ay di niya gagawing maghihintay ka lang kung tunay na minamahal ka niya.
Oh, more flex, open yourself.
Anymore. Stay in my arms if you dare. Or must I imagine you there? Don't walk away from me. No, don't walk away from me. Don't you dare walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you.
Napakasimple lang po ng paraan para malaman kung nagagawa ito ng tama. Kung pagkatapos ninyong kumanta ay nangangalay o napapagod ang muscles niyo dito sa bibig at wala kayong tension na naramdaman sa lalamunan at walang sakit na kung ano man na naramdaman sa lalamunan, yun po ang indikasyon na nagawa ninyo ng tama ang front attack o forward attack. Kung kabaliktaran naman ang nangyari, ang napagod sa inyo ay ang lalamunan nyo, ibig po sabihin na hindi tama ang ginagawa niyong pagkanta o hindi kayo nag-support ng front or forward. Hindi ninyo nasuportahang maigi yung pag-attack na kailangan ng suporta sa bibig.
Oh, if you only knew how much I wanna run to you.
Close the mouth. Good.
I wanna run to you.
Demand.
Ooh, once you hold me in your arms and keep me safe from all the run to you. Ooh, but if I come to you, ooh, tell me, who will you stay or will you run away?
Good. Release. Nakakapagod po ang pagkanta pero dapat na tandaan natin na hindi dapat ang lalamunan ang napapagod pag kumakanta. Dahil pag napagod ang lalamunan, baka po magdulot ito ng pagkamalat. At kahit magpahinga kayo ng ilang oras, hindi po kayo makakakanta at baka tumagal pa ng mas mahabang araw o buwan na hindi ninyo magamit ang boses nyo dahil masyado na kayong minalat sa pagkanta nyo. Masyado nyo nang pinagod ang lalamunan nyo. Kaya po kung ang mga muscles sa bibig natin ang mapapagod habang kumakanta, ipahinga nyo lang po yan ng ilang minuto. Makakakanta pa rin po kayo kahit mga ilang oras pa. Pwede pa kayong makakanta. Yan po ang sekreto ng mga nagpe-perform sa teatro na matagalang performance, mga performance na mga 2-3 oras na sunod-sunod. At ang mga professional singers na kumakanta ng mas mga mahahabang oras na kantahan. Yan po ang lesson natin sa araw na ito. Sana po ay may natutunan na naman kayo ng mga bagong teknik at mga bagong paraan na pwede ninyong magamit para sa lalong ikahuhusay ninyo at maging bihasa kayo sa pagkanta. Para sa mga bago, iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe dito sa aking channel sa YouTube, Voice Lesson with Coach Pete. Hanggang sa muli, maraming salamat po.